Ang pagbablog natin dati? Mahirap pagsamahin silang dalawa ni Kim sa pagkakamera. Bakit? Napipilitan ka lang ba? Anong masasabi niyong kayo ay kasama sa ating team?
Wala, malungkot.
Nahihirapan ka na ba? Para sa mga hindi pa nakakaalam, di ka mga kamangyan, yung mga normal-normal namin na vlog, mga voice over, yung mga nagaluto-luto. Pero ang dami pa nag-request sa akin yung mga normal baga na vlog, yung ganitong nagasalita. Ay, and siya may pa-microphone. <laughs> So ngayon, habang nagaluto-luto kami dito, habang wala pa kaming ginagawa, pakilala ko nga sa inyo yung aming team. So ito yung kubo, yan. Makalat, hindi ko kayo matutur kasi makalat pa. So let's go! So, di kayo yung mga content ko dati, yung mga nagahuli-huli ng mga isda, ng mga alimango, tapos napunta talaga kami sa malayo. Ang kasama kong taga-camera noon ay si Kim at saka si Julina. So, si Julina yung nag-camera ngayon. Si Kim nag-camera doon kasi nagaluto. So, puntahan natin. So, ayan guys, nagaluto sila ngayon dyan. Ganyan ang itsura ng behind the scene. Ang dami yung nagatanong ng bahay na yan. Itong may-ari yung dalawang yan. Yes! Mister and Missus Ay, lagyan muna natin siya ng mic. Uy, shala kayo. So, itong si Kim, siya yung nakakasama-sama ko din dati. Basta yan nga yan dalawa, si Julina at saka si Kim. Pag nakakasama ko dati si Kim, sa, siyempre kailangan ko talaga ng kasama kasi nga, wala nang mag-video sa akin sa mahirap. So, ito, sobrang napipilit, sobrang napipilitan lamang sa pamasama sa akin sa vlog. Ba't na napipilitan? <laughs> Kamusta ang pagbablog natin dati?
<laughs> Siyempre mahirap po, layo-layo nun.
<laughs>
Ma. Pag mauwi, pag ano na, pag tapos na yung vlog, tapos mauwi ka. <laughs> Sobrang init.
Sobrang init.
Tapos yung motor pa natin ay <laughs> pasira na.
Yung, yung beses kasi nag-vlog kami ni Julina doon sa bundok, magalupak kami nun. Naga-drive siya ng Smash, bit-bit-bit-bit niya yung tambutso. <laughs>
Ni si Ate Jelena, yung natagtag yung tambot niya.
Sabi ko, ano yan yung tambutso ng motor?
<laughs>
Natagtag. Ayan. Magkano yung bayad ko sa'yo?
five hundred kada video dati.
Tapos, five hundred kada video, tapos late pa yun.
Late pa yun.
<laughs> So guys, ngayon ang apuntahan naman natin ay si Julina. Katatapos lang namin kumain. So, medyo may allergy. Ay, allergy! Allergy! So siya, hindi mahirap pagsamahin silang dalawa ni Kim sa pagkakamera. Bakit?
Kasi inatamad si Kim.
Natamad, ito ang laging natamad ko sa pagbablog.
<laughs>
Lagi. Ang una, ang magaling talaga sa pagkakamera si si Julina, kaya gusto ko din sana siyang kasama. Sana. Gusto ko sana siyang kasama kasi I have no choice.
Sana.
Ay.
Tapos, ayan, unti-unti natutunan na ni Kim. Tapos, inasa na lang ni Julina. Huy! Pero si Julina hanggang ngayon magaling siya sa cinematic. Kapag may mga uh, promote-promote. So, siya yung inaasahan ko doon. O, anong masasabi mong ikaw ay taga-video namin?
Siyempre, nung una, sobrang ano, mahirap.
Oh.
Ano, yung sa school ay mga ano lang, kunwari mga patag, gayon.
<laughs> Ah.
Sa kanya, ay sobrang ano, yung kung saan-saan, talaga kailangan ay videohan mo siya sa ganito, kunwari mas- mapunta ka sa sapang hanggang dito, mapunta ka talaga, nakaganon ka talaga.
Kailang. Ah. Ah. Talagang ganon-ganon. Tapos, noong unang bili ko pa ng, ng iPhone twelve, nadapa siya.
Oh.
So, tinignan ko agad yung cellphone.
<laughs> Una.
Sabi ko, oh, okay lang na hindi ka okay. Basta yung cellphone, <laughs> hindi basag. <laughs> So, ayan ngayon naman ay si tatay at saka si nanay. Ito tatay, lagi ko itong nakakasama-sama. Oh, lagay mo dyan, oh, di ba? Parang artista na tayo. Anong masasabi mong ikaw ay kasama ko lagi sa mga vlog?
Ay, hindi, hindi, mas, hindi, masaya.
Napipilitan ka lang ba?
Pagka may vlog, masaya.
Eh, yung dati yung tayo nagapunta pa sa mga mahihirap.
Ah, oo, yung mahirap na lugar, kaya ngayon ay malo na kami, ay di gawa ng naggawa ng bahay din.
Oo. Anong inasabi ni nanay pag hindi ka ayaw mong sumama sa vlog? Yung pag mga malalayo.
Ay, nagagalit sa akin.
Oh, nag <laughs> nagagalit si ano si nanay sabi, pag may nangyari dyan sa mga anak mo, parang ikaw malalagot sa akin.
Oh, kailangan ay laging nakasuporta.
<laughs> Kaya may mga nagsasabi-sabi, ay bakit isang babae lang si Kamangyan sa vlog? Eh, hindi naman. At okay lang, oh, isang babae, pero safe naman kasi kasama ko dun si paring Jer.
Oo, kahit saang lugar, naka-tricycle kami pag malayo.
Uh, oo, naka-tricycle pa, service-service pa namin.
Kahit may gawain iba, hindi apagbigyan mo na yun.
Pero ngayon, naka four wheels na. Yee! So, ayan, oh, say thank you very much, paring June. So, dito naman tayo kay nanay. O, nay, anong masasabi mong ikaw ay naman nasa vlog?
Masaya.
Eh, puin na puin to si nanay dati, kaya hindi namin nasasama-sama sa vlog.
Pero
Kasi nga, siyempre baka mamaya hangusin siya, ganyan.
Oo.
Tapos biglang, wala, parang yung kakalakad-lakad namin doon sa bukid, parang nagiging malakas na siya kasi nakaka-exercise na kasi yung pala yun kasi laging nasa loob lang ng bahay.
Ah. Laging malakas, oo. Mm.
Ganyan. Tapos nung nakasama na namin siya sa vlog, masaya na kasi lagi nang malinis yung paligid, may talagligpit na hindi nyo lang nakikita sa camera, pero lagi siya naglilinis.
Ayun, malakas na.
O, anong masasabi mo naman?
Oo, tulad nito. Salamat kay Kamangyan dahil medyo maano na ako.
And alam nyo, maalwa na ako si Donya. And it siya ay vlogger, guys.
Ah.
Grabe, araw-araw siya nag, yung nag-react, react, <laughs> support.
Support.
Nag-react-react siya.
Kailangan ko ng support niyo.
<laughs> Nag,
At saka ni Kamangyan, oo, siyempre.
kala mo pa.
Hindi ba siya nanay? Parang
Pag naga, ano siya, naga, naga-reaction video. Hindi na makita yung ina-react niya kasi puro mukha niya na lang. <laughs> So, ayan guys, ngayon naman si... May nag-cry-cry ba sa gilid? Pakita mo may nag-aiyak.
Ay, nako.
<laughs> Si Kuya Bunjing, ito yung aming panganay. Tapos ito si Kuya Umpong, yung aming pangalawang kapatid. So, mga hindi pa nakakaalam, sila kasi ay for good na dito sa Mindoro. Yee! O, anong masasabi niyo kayo ay kasama sa ating team?
Wala, malungkot.
<laughs> Lagi yung muni-muni dito tapos I came across an empty life. <laughs>
Yeah.
Masaya kasi ito yung pangarap namin noon pa. Magkasama-sama kami pamilya.
Oo.
Ay, ikaw.
Ayun nga, masaya nga mm, sama-sama tapos yung para may peace of mind ka kasi nandun ka sa tumong lugar talaga. Kasama ang pamilya.
Thank you very much. Oh, sobrang naging madali na yung aming pagbablog kasi nga nadagdagan na yung mga lalaki dito.
Saka laging may bonding, oh.
O, laging may bonding. Yun ang gustong-gusto nila kasi nga nung nasa pet shop sila, kulong sila doon. So, kung, kung alam nyo din na lagi ako nasa Marikina, yun.
Mm.
Sila yung nadalaw-dalaw namin. Yun lang guys, sabi. So guys, dito naman tayo sa girls. So ito yung asawa ni Kuya Bunjing. Ito yung misis ni Kuya Kuya Umpong, si Ate Shane. So, ano, kamusta naman ang life nyo here?
Ayos naman, masaya.
Malungkot. Malungkot. <laughs> Sobrang saya.
Grabe, ramdam na ramdam ko yung pagiging masaya mo.
May freedom!
Kasi magiging family na talaga kami.
Freedom! Oo nga.
Oo, oo, kasi
Sa kabila kasi solo akong para akong single mom.
single mama. So ano yung ano?
Namamasyal kami ng kaming tatlo lang ng mga bata. Dito.
Oh, oo, ngayon sila, kompleto na sila kasi pati mga anak nila nagtatrabaho din. <laughs> Ano yung inagawa ninyo pag tayo ay mga nag-vlog? Anong gampanin ninyo?
Tagaganap.
Tagagayat ng sibuyas, tagagisa, yun lang naman. Magaan lang naman ang trabaho dito.
Oo. Tapos si Ate Tintin, may, may special participation siya dito. <laughs> Hindi, ito din pala si Ate Shin, siya yung nag-aasikaso ng mga, ano, taga-reply doon sa mga uh, TikTok.
TikTok.
Kapag may mga problem-problem doon, may mga issue siya, ang taga-reply. Si Ate Tintin, o anong special participation mo pag andito ka sa kubo, kunyari, paalis na kami lahat.
Nagahugas.
<laughs> Oo, siya yung taga-ligpit dito. Kasi guys, pag tapos ng vlog, ang dami talagang ligpitin yung mga tulyase. So, this...
Tsaka nagatanim ako. At tingnan yung mga tanim ko doon.
<laughs> So, yun lang. Thank you very much. Uy!
Thank you.
So, guys, so, so ngayon, ito si Lulan Lagring. Si Lula! Bigyan natin ng mic. Ah, lagyan natin. Hello. Bigyan natin para ikaw ay mapakinggan. Kamusta naman? Ikaw ay nandito sa Mindoro. Kasi taga Marinduque si Lulan Lagring, siya yung nanay ni nanay. Nalula namin na... <laughs> Lola, kamusta ang landing natin dito sa Mindoro?
Masaya.
Ay, sobrang ramdam ko. <laughs>
Masaya at ako'y nandito sa inyo, kapiling ninyo.
Ah, uh, kasi lagi namin siyang inapilit na, Lola, dito ko na lang sa amin sa Mindoro. Hindi niya maiwan-iwan yung Marinduque kasi dahil saan, ba't hindi mo maiwan yung Marinduque, Lola?
Ay, gawa ng mga matonsinyog.
Pati yan, ayaw ni Lola. Ayaw ni Lola dito nung una kasi lagi din sila <laughs> nag-aaway ni nanay. Pero ngayon, kasi nga wala siyang kasama na sa Marinduque. So dito, masaya, magkakasama na kami lahat. And si Lola ay mapunta na dito, ano, for good na. So for good na kasi siyempre matanda na din si Lola para kasama, dapat enjoy-enjoy na magkakasama na kami lahat dito.
Oo.
So yun lang, Lola. Siya, pati may katulong na si nanay sa pagliligpit. Ang linis lagi ng paligid namin. Eee! At mag-asawa pa daw siya dito ng isa pa.
<laughs> Ala.
So guys, ito ay isa din sa sobrang special kasi sobrang special. Nakangiti agad. Tingnan mo, nakangiti agad. Kasi sobrang napagaan yung gawain. Dahil dati, dati mga kamangyan, talagang ako lahat, ako lahat yung nag... Punta na natin siya. So dati nung nag-vlog-vlog pa kami, talagang ako lahat mag-search ng mga alutuin, mamamalengke, mga nagasagot sa mga brands, ganyan.
Oh.
So ngayon, siya na yung nagawa na siya na yung mas busy kaysa sa akin. O, anong masasabi mo naman doon?
<laughs>
Nahihirapan ka na ba?
Relax. Siyempre masaya. <laughs> Kakayo.
<laughs> Anong masasabi mo?
Eh di masaya kasi siyempre ako na yung nakasama mo dun sa mahirap na gawain. Parang ganun.
Oo, kasi dati, ah, siya din nagka-camera, madalas siya din nagka-camera pag kaila- kailangan is- sina Julina, so sina Kim, so siya din yung nagka basta lahat-lahat na all in one, siya na din ang, siya ang driver, ang <laughs> driver na din, siya din ang namamalengke pag talagang hindi kami makapamalengke.
Sa likod ng camera. Driver. Mamalingke. Hmm.
Tapos siya, siya talaga ang expert din sa pagluluto. So sobrang laking tulong, sobrang alwa na. And ayun ang akala ng mga tao ay chill-chill lang siya. Pero sa tunay, siya ang pinaka-busy sa amin lahat. Pati sila nanay talagang parang nasabi niya, ay, ano namin yan, manager, boss namin.
Next na manager.
Eh! Oh, birthday niya ngayon. <laughs> So, yun lang. Thank you very much.
Thank you. No.
Pero ano, nahihirapan ka sa gawain, hindi naman.
Hindi, siyempre kapag masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka mahirapan. Na.
Dapat di kasama mo yung taong mahal mo.
Oo, oh, naman.
So, yun lang. Thank you! So, dito mga kamangyan, kasama din namin yung aming pamangkin si J C at saka si Asher. Talaga, mal- minsan talagang makakatulong mo sila, pero minsan talagang napakaliligalig. <laughs> So, ayun lang guys. Sana nakilala nyo yung aming team Kamangyan. And mag-comment pa kayo ng mga gusto nyong video na <laughs> gawin namin. So, yun lang guys. See you sa ating next video. Bye!